Ayan, welcome po sa aking YouTube channel mga katropa. No, nandito po ako ngayon sa lugar nila Tatay Enteng. Atin po silang kakamustahin. Matagal na po akong hindi napapasyal dito. Ito po yung area nila, tuyot na tuyot, oh. Wala ang ano. Ayan po yung kanilang bahay. Ayan. Ayan. Ito po yung lugar kung saan nakatira yung dalawang senior. Naninirahan dito sa bukid. Oh. Ayan, ito si Tatay Enteng. Ayan po ay mga katropa, no, si Nanay Lita. Ah. Andito lang ako.
Matagal na kami napunta rito eh.
Ha?
Matagal na hindi ka napunta.
Oo. Ah, kaya ano, kamustahin ko man lang kayo. Kasi nga ano, wala na pala kayong pananim. Oh, kumusta na, Nay?
Ganito po.
Oh. Eh, sabi ko, kakamustahin ko kayo. Kaya ano. Oh, kumusta na yung radyo nyo? Gumagana pa ba?
Opo.
Ah, gumagana pa.
Pero wala po kami bigas.
<laughs> Ako, ayan, wala raw silang bigas.
Gagaling lang namin kuya eh. Nung nagkasakit kami.
Ah, nagkasakit kayo?
Opo.
Oh. Kayong dalawa ni, ano? Ni Tatay Enteng?
Ya, bago yan, bagong pagawa ko namin yan. Dahil ito gigibain namin. Pag nagkapera na kami. Dahil kasi
Ah, itong ano.
Natulo yan.
mga sira na.
Oo. Ba yung yero nyo ba, Nanay, eh, sira na?
Sira na po yan eh.
Sira?
Opo. Wala nang pambili tayo.
Mm. Ano, wala kayong halaman ngayon, tinda, Nay?
Wala po hindi naman makapagtanim kuya. Wala namang ulan. Kung ang layo naman naigi ba namin.
Oh, ay paano yung pagkain nyo araw-araw pag ganyan? Oh.
Nagtitiis na po kami.
Tuyo to, yung dating halaman ni Tatay Enteng, ano. Yung mga katropa dito, oh. Na ano, walang lahat, oh. Igang-iga. Oh. Malapit na naman yung tag-ulan, no, Nay? Kaya malambot na yung lupa dahil nauulanan. Oh. Ito yung mga katropa, yung kanyang taniman dito, oh. Inano na pala ni Tatay Enteng to, yan, oh. Binungkal niya. Oh. Ano itatanim niyo dito?
Yan, pinag-aararo ko.
Ah.
Pinag-aararo ko.
Oo.
Ano po namin pagka ano ng mga okra, mga sitaw, pag may pambili.
Kasarol. <laughs>
Mm.
Tatalbusa.
Oo. Kaya mga katropa, nung tatanim dito si Tatay Enteng na ano, nabasa ng ulan, no? Di lumambot yung lupa, ano?
Ano itatanim niyo dyan, Nay?
Yan pong ano, talbos na ng kamote.
Ah, kamote. Isa kayo kukuha eh. Wala nang kamote rito. Wala nang makukuha ng talbos. Hingi kayo din sa mga karating nyo.
Bahala na kuya kung saan makakakuha.
Oh. Dapat tayo nagtanim kayo ng ano, balinghoy.
Oo.
Kinakain naman kuya ng kambing.
Ay, andit.
Tatanim ako itong kamote.
Oo. At saka, ayun.
Tapos balingoy.
Eh ngayon, anong nakakain nyo ngayong hapon?
Hindi na po kami kakain. Wala na po eh.
Kaya mga katropa, no, kaya ating kinamusta dito sila nanay na ano, at wala silang wala na silang makain, walang panghapunan. Ano, Mater? Walang panghapunan?
Opo. <laughs>
<laughs> Oo. <laughs> Ayan.
Lay, may tuda mo.
Kaya sila mag-asawa dito. Kanina, ano, na, kanina. Anong kinain nyo kaninang umaga?
Ay, yung ano, yung mura saging.
Kain ng ano? Murang saging.
Opo. Yung mga nagputong batiyag.
Ah, yun. Nilalaga nyo.
Opo. Katulad niya, wala na.
Wala na rin bunga yung mga saging, ano?
Namamatay ho eh. Sa init.
Kaya nga. Ang mga katropa na dito sa lugar ni nanay, oh. O, yung saging niya, wala na rin bunga. Ilang ano na kayong ano, ganito, ha? Buhat nung umalis ako, di ba?
Nakaano lang kami.
Oo.
Pa sa kilo lang kami.
Saan kayo nakakakuha ng paisa isang kilo?
Oo, pag ano, maka naman siya mga bunga sampalo.
Ah, yun ang tinitinda.
Kangkong.
20 lang kilo.
Oo. Yun ang ano. Akala ko kayo sinay, kaya na binigyan ko kayo ng puhunan, magtitinda kayo ng gulay. Hindi nyo pala tininda. Hindi kayo nagtinda.
Naubos na yung kuya sa pagkain. <laughs>
Ah, nakukuha nyo sa pagbili-bili ng
Eh.
Opo.
pagkain. Eh, paano ho yun? Kung ganyan, di kayo makapagtinda ng kangkong at saka sampalo. Oh.
Ay, wala lang ngayon sa palok, mga,
Oh, wala na rin bunga.
kasi mga bulok na gawa ng pagkakaulan.
Oh. O ngayong magtatagulan, ano naman ang ano nyo, yung talbos naman ng kamote. Eh, kailan pa ho yun, ano?
Kailan pa yung pakikinabangan.
Kailan papakinabangan?
<laughs>
Eh, wala pa nga kayong naitatanim.
Ay, wala naman,
Oh.
walang ulan.
Eh, nag-uulan na nga ho ngayon, dapat yan, tinataniman nyo na.
Eh, hindi pa talaga magaling ang lupa. O, tuyo pa. Mainit.
Kailangan no, mamamatay lang.
Mamamatay din na.
Kailangan nyo yung basa talaga ang lupa. Yung mga kamag-anak nyo sa Batangas, hindi nyo pinupuntahan?
Wala na ako sa Karmando, kuya. Nagtatago lang sa akin. Hindi ako napunta.
Bakit ho kayo pagtataguan? Eh, minsan lang naman kayong pumunta ata doon.
Hindi na ako napunta.
Matagal na ho kayong dinawi sa Batangas? Taon na ho ba?
Taon na ko.
Mga ilan taon na kayong dinawi?
Mga dalawa na. Nagtatago lang eh. Di, kung halimbawa may pamasahe kayo, di ibili na lang ng bigas.
Oo, kasi pag pumunta kayo doon, pinagtataguan kayo. Eh mga katropa, ito si nanay, no? Tsaka si Tatay Enteng, no? Muli ko po silang binalikan dito para kamustahin. Kasi wala naman pong kamag-anak nila na pwedeng lumapit o tumulong sa kanila dito. Kaya paminsan-minsan, kinakamusta ko sila dito. Ayan. At sabi nga ni nanay, eh talagang ang kinain nyo kaninang umaga, Nay?
Saging.
Saging. Dito, kumuha kayo ng saging.
Opo, yung mga mura, mura ang saging.
Magulang na naman yung saging. Ah, mura. O, tanghalian nyo, ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Ano po? Ah, tay. Puro saging na lang?
Puro saging na lang.
Ha? Oo. Kasi naghihintay pa po sila ng ulan para makapagtanim uli dito sa kanilang tumana. Kasi yung kanilang tanim, tuyot, oh. Kasi naghihintay sila. Umaasa lang kasi sila dito sa ulan. Pero meron sanga dyan sa kabila na, ya.
Wala naman kuya tubig.
Ah, wala na rin tubig.
Wala.
Oo. Yan. May irrigation dito sa kabila, palay wala na rin naagos.
Wala, igang-igang nga eh.
O kaya yun mga katropa, no, umaasa na lang si nanay at tatay sa itatanim nilang halaman dito na umulan para makapagtanim sila uli ng talbos ng kamote, kangkong, kung ano yung mapagkakakitaan nila para maka-survive sila dito sa pang-araw-araw nila mamumuhay kasi wala naman silang anak, walang kamag-anak. Yan. Kaya kung merong mga kapitbahay na naaawa, naabot-abutan sila nanay at si tatay para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Yung mga ano dito, yung mga saging eh wala na rin mga bunga at saka ang papayat. No.
Mga natutumba mo.
Hmm? No. Pagka ano ganito, umuulan ano. Kaya dito ni tatay, dito si tatay nag ano, dito siya nagbungkal ng lupa para yung ulan pag ano dumudusdos pa ganyan. Punta rito. Yun. Para mabasa may itong kanilang ano.
Hirap ng buhay nila Nanay Lita dito kasi minsan pa sumasala na sa pagkain, Nay. Wala nang ano, wala nang makain minsan. Eh, kahit si wala pa rin makain si Nanay, yan, nakita nyo. Nakukuha pa rin ngumiti. Kasi laging palangiti ito si Nanay Lita eh. Hindi mo makikitang ano, kahit malungkot na, dinadaan lang sa tawa. Ano, Nay? Mm. Yung kapitbahay yung tumutulong sa inyo, nasaan?
Ayan po, yan, sa kabila.
Ah, sa kabila, yung pinanggalingan nyo doon kanina. Yun. Mm. Yun nga, isa pa ang problema nila Nanay Tatay Enteng, no, mga katropa, yung kanilang barong-barong kasi nais nga nilang ipaayos yun ngayon mag-uulan. Eh, ang problema nga, ang daw po nila ay panggastos para makabili ng ano, ng ano ba bibili niya na ano, eh, pawid o yero, no?
Bahala na po kung ano pagkaloob.
Oo. Ayan mga katropa, no? Kung baka pwede tayong may malapitan na mahingi ng tulong dito kay Nanay at Tatay Enteng para magawa yung kanilang yung bahay na yon. Ayan, kasi tumutulo na raw kasi ngayon. Kaya nagsibi ngayon si tatay ng kapraso para dito sila natutulog sa kabila dahil sa dalawang matanda na nanirahan dito sa bukid. Kasi wala nga po silang kamag-anak na dito. Walang anak, walang kamag-anak, walang kapatid. Ayan. Kaya so, pag meron akong time, ito, kinakamusta ko sila at akin po pinapasyalan para makamusta ang kalagayan nila. Ngayong hapon, wala. Walang hapunan.
Wala po. <laughs> Saging ulit.
Saging uli. Oh. May nakaredy ng saging. Ah, tay. May saging na.
Oo, may isang pimpang saging.
Ah. Ito na nga po. Napakahirap ng buhay talaga ng isang mahirap, ano. Pag umuulan na, tumutulo na talaga.
Natulog po yan. Nakaupo na lang kami sa isang tabi.
Ah, natutulog kayo, nakaupo na lang. Hindi na, kasi hindi pag humiga. Ayan, nahihirapan ng huminga to si Tatay Enteng, nuubo. Mm. Mm.
Tulad nung umulan ng malakas, nakaupo na lang kayo.
Opo.
Pero dito sa bagong gawa ni tatay na sibe,
Natulo din dito sa kapiraso. Ito lang sa kaunti hindi natulo.
eh doon nakakahiga na kayo.
Nakakahiga dito sa isang tabi.
Oo. Yun na yun. Para makatulog man lang ng komportable, hindi yung nakaupo. Nakakaawa naman tong dalawang matanda dito, no? Ayan, no? Siran-sira na yung bubong, tagpi-tagping sako, mga katropa. Kaya nung umulan daw, eh, nakaupo na lang sila na habang ano, no? Yun na lang ang paraan nila para makatulog, eh, umupo na lang para hindi mabasa ng ulan. Yan, kasi tagpi-tagpi lang kasing sakong kanilang bubong. Ano. Yun na. Ito yung bahay nila. Gumagana pa naman yung solar nyo, Nay. Hindi pa sira.
Hindi pa po.
Oo. Hindi pa sira yung solar, gumagana pa. Oo. Ito yung bahay na. Ah, ito, hindi naman kayo mababasa dito, no? Kasi mataas na yung area, no? Tinambakan ni tatay ng, ano, ng lupa. Dito, hindi na kayo nababasa dito.
Dito kuya, tumutulo dito, dito.
Ah, dyan ho.
Saka doon sa loob.
Di pag tumulo dyan, mababasa kayo. Ako. Ayun. Pero ito yung bahay nila nanay at ni tatay Enteng, no? Kaya mga katropa, no? Ito yung bahay nila. Ito yung kusina. Yung kalan. Tapos yung loob ay may aso na, wala.
Wala.
Baka makami aso.
Wala na doon sa ilalim ng sampalok.
Ito. Ito yung kanilang bahay, no?
Pangit ang bahay namin kuya.
Ito yung ano, ayan, oh.
Tingnan ninyo.
Ayan, naging mistulang bodega na yung bahay ni nanay at saka ni Tatay Enteng dito. Ano, kasi tumutulo nga yung bubong nila pagka umuulan. Ayan. Kape, meron kayong kape?
Wala po.
Wala rin. Oh, ano ba yan? Lahat na lang, wala. Sa lahat po ng aking mga subscribers, shoutout po sa inyo. At mga subscriber po ni Dan TV Vlogs. At kung bago pa po kayo sa aking channel, paki-subscribe nyo naman po at suportahan ang ating munting channel na Dan TV Vlogs. Maraming marami pong salamat sa inyo mga katropa.
Ayan mga katropa, no, nandito po ako sa tindahan kasi ibibili po natin na muna ng pansamantala ng bigas si Nanay Lita at si Tatay Enteng. At ito nga po yung kapitbahay nila dito na may-ari ng tindahan. Ang pangalan natin? Oh, Hasmin. Ito sabi ni Ate Hasmin, pag wala daw makain yung dalawang matanda ay dumidiskarte na nga lang. Yun. Yun nga sabi niyo, di ba? Pagka ano, wala silang makain eh. Nangihingi, oo, nangihingi na lang. Buti na lang, mababait yung mga tao dito. Pinasunod ko siya talaga kasi para mabilihan ng bigas. Kasi wala raw silang kakainin bukas. Nagtataga lang daw sila sa murang saging. Oh, ito na, bili tayo ng ano, bili tayo ng bigas at saka noodles, no, tsaka kape. Ayan, para bukas may makain kayo ngayon sa susunod.
Sabi mo, kay Raymond pa dahil ba?
Oh. Ah, yun, Kuya Raymond. <laughs> Kagad Nanay Lita. Padalan mo naman daw siya. O yan, Kuya Raymond, no, nanana yan.
Lalabas siya lumayo sa amin, di na nagpaalam.
Ayun. <laughs> Bigla ka na lang daw lumayo.